Kung gusto nyong mag-relax, mag-unwind at mag-bonding kasama ang inyong mga kaibigan at pamilya, abay, may isang lugar dito sa Toledo City ang dinarayo ng mga tao dahil sa malaparaiso nitong ganda at kakaibang nature trip ang hatid at dala. Ito ay ang tinatawag nilang Little Tagaytay. Ang lugar na ito ay matatagpuan sa Barangay General Climaco, Toledo City, Cebu. At kaya pala ito tinatawag na Little Tagaytay ay dahil sa mala-Tagaytay nitong ganda. At minsan na rin itong na-feature sa TV Patrol. Halika at puntahan natin ang lugar na ito. Alas 2 ng hapon namin ito sinadyang puntahan dahil gusto talaga naming makita ang sunset dito at marami na rin kaming nakikitang post na maganda talaga sa lugar na ito kapag palubog na ang araw. Kung motor ang dala mo galing sa proper Toledo City, ay mga 30 to 45 minutes ang biyahe mo papuntang Barangay General Climaco. Kung wala ka namang sasakyan, ay pwede ka namang sasakay sa kanilang jeep. Yun nga lang, kapag sinuswerte ka at puno na, ay sa bubong ka na ng jeep sasakay. Ito yung tinatawag nila na top load. Pagdating mo sa General Climaco, may mga tao na mag-o-offer sa inyo ng habal-habal papuntang Little Tagaytay. Pero kung buo ang loob mo, pwede mo namang iakyat ang motor mo. Yun nga lang, ay mahirap talaga ang daan. Ito lang naman yun, no?
Uy, munaog ko, uy. Naog ko. Naog, naog. Resulta. Oh, Ginoo. Resulta.
Ha? Kailan kang ninaog ko dato ni.
Lord, mamatay na ko ni Dana, Lord.
Ninaog ko dato ni baklay ko.
Mabugat ka. Mabugat ka. Hindi pa gyud mo kupot iniglugsong ko na ako kauli. Saan naman ang ni Lord.
Dahil sa matarik yung daanan, may kalakihan yung mga bato at sobrang hirap na kalsada, ay talaga namang langit ang makikita mo pagdating mo sa lugar na ito. Totoo palang mahirap ang daanan papuntang langit. Pagbungad pa lang namin sa lugar na ito, ay nako, paraiso.